Mga bracelet na order nila ni sir na taga Negros Occidental at taga Sultan Kudarat. Ang order ni sir na taga Sultan Kudarat ay itong Gumamela Silis bracelet at itong ten Elements bracelet ay para ito sa Negros Occidental. Pinadeliver ko na ito sa J N T Express noong mga nagdaang araw at ngayon ko lang ito na i-post. Ang mga bracelet na ito ay meron ding kasama na panlagay sa wallet. Yan ay ilalagay din nila sa wallet at dadalhin palagi kahit saan man magpunta. Ang pag-alaga sa bracelet na ito, isusuot lang palagi sa kahit saan mang parte ng kamay na nais mo itong isuot. Left or right pwede lang, at aalagaan mo ito sa pamamagitan ng pagpahid ng langis o virgin coconut oil nito paminsan-minsan para manatili itong makinis, at kapag nadumihan ay pwede mo lang itong brushan. Pwede lang itong mabasa ng tubig kapag naliligo. At pag natuyo na siya, papahiran mo lang siya ng virgin coconut oil o langis ng niyog. Palagi mo lang itong isuot para manatiling protektado sa lahat ng klaseng mga bad spirits, sa lahat ng klaseng mga masamang nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao. Tutulungan ka nito at hindi ka mapipinsala ng lahat ng klaseng bad spirits, mga aswang, mga demonyo, mga engka-, masamang engkanto, kapre, duwende at iba pang gaya niyan. Proteksyon din sa lahat ng klaseng masamang kapangyarihan kagaya ng kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalbo, palipad hangin, mga buyag-buyag at iba pang mga masamang kapangyarihan. Nakakatulong magbigay swerte sa negosyo at hanap buhay sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa para ito ay mapalago. Iingatan mo lang ito para magamit sa pangmatagalang panahon. Kagaya ng bracelet ko, sinusuot ko lang palagi at iniingat-ingatan ko ito dahil kahit papaano ay makakatulong na rin ito para maproteksyonan sa lahat ng klase mga, ah, masamang atake ng mga nilalang na hindi natin nakikita. At, ah, ito ay nakakatulong rin magtunaw ng mga malas na energy sa katawan ng tao at sa paligid ng tao. Nakakapag-attract ito ng good luck para sa taong nagdadala nito. Pero paminsan-minsan nagkakamali ka pa rin sa mga desisyon mo sa buhay bilang isang tao para ikaw ay mas matuto pa. Ah, ito, nakakatulong ito dahil nababawasan yung kamalasan ng isang tao.